Pagbati sa iyo. Nakahanda ka na bang sumisid tayo sa isang napakahalagang usapan ngayon? Ang pag-uusapan natin ay yung paggawa ng desisyon, lalo na kapag pakiramdam mo ay nasa pressure cooker ka, yung mga panahong mabigat ang hamon. Based sa mga material na binigay mo sa amin, titingnan natin kung paano maging matapang at mapagpasya bilang leader. Gagamitin natin yung mga prinsipyo mula sa Biblia, yung lente ng pananampalataya. Alam mo, hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng sagot, kundi sa pagkakaroon ng tamang kinakapitan.
Tama. Sakto. Ang layunin natin dito ay hindi lang teorya. Gusto natin makapagbigay sa iyo ng practical na gabay. Isang framework, kumbaga, na magagamit mo mismo sa mga sitwasyon mo, lalo na yung mga pagkakataong parang ang hirap humakbang. At gagamitin natin si Joshua bilang isang malinaw na case study, no? Yung pamumuno na hindi nakasandal sa paborableng sitwasyon, kundi sa pananampalatayang humuhubog sa diskarte.
Game, simulan na natin tong himayin. Alam mo, hindi talaga maiiwasan yung pressure, no?
Totoo yan.
Lalo na kung may mga taong umaasa sa'yo sa trabaho, sa community, kahit sa pamilya. Yung feeling na parang ka nasa bingit, may mga deadline, kulang ang resources, tapos may biglaang krisis pa.
Oo, totoo yan. Pero alam mo, dito rin madalas nasusubok at nahuhubog ang tunay na kakayahan sa pamumuno. Ang mga pressure points na to, dito lumalabas kung ano talaga ang pundasyon mo. Hindi ito tungkol sa hindi pagkatakot, kundi sa pagkakaroon ng paninindigan na mas malalim pa sa takot. Yung conviction, di ba? Yung nagtutulak sa iyong kumilos kahit parang ang hirap.
Madalas kasi pag sinabing matapang, ang naiisip natin yung parang action star, di ba? Sugod lang ng sugod. Pero iba yata yung tapang na tinutukoy dito sa mga sources natin.
Oo, iba siya, malaki man nagkaiba. Ang tapang na galing sa pananampalataya ay hindi lang basta kawalan ng takot. Ito'y lakas na galing sa loob na nakaugat sa paniniwalang may mas malaki at mas makapangyarihan kaysa sa problemang hinaharap mo. Ito yung kakayahang manindigan sa tama, magsabi ng totoo kahit hindi popular, at gumawa ng mahihirap na desisyon kahit hindi pa buo ang picture. Nakasentro ito sa pagsuko ng sarili mong gusto para masunod ang tingin mong kalooban ng Diyos. Parang ganun.
Okay, so may tapang na. Pero hindi pwedeng hanggang dun lang, kailangan may aksyon. Dito papasok yung pagiging mapagpasya. Pero teka, hindi ito yung bara-barang desisyon, di ba? Hindi yung bahala na si Batman.
Hindi nga, malayo doon. Ang pagiging mapagpasya na nakaangkla sa Biblia ay resulta ng isang proseso. Hindi ito shortcut.
Merong apat na mahalagang bahagi yan eh. Una, pagtatanong at pakikinig sa Diyos, yung tinatawag nating spiritual discernment. Pangalawa, pangangalap ng karunungan. Kasama dito ang paghingi ng payo sa mga mapagkakatiwalaang tao at pagtingin sa datos o facts. Importante yun. Pangatlo, pagtimbang sa mga posibleng mangyari, counting the cost, ika nga. Ano ba yung pwedeng consequence? At pang-apat, yung paghakbang ng may pananampalataya, yung stepping out in faith. Kahit may kaba ka pa, pinagsasama nito ang lalim ng pananampalataya at talas ng pag-iisip.
Para mas maging konkreto ito, gamitin natin si Josue. Grabe yung pressure sa kanya, no? Papalitan niya si Moises.
Sobra.
Parang sinabihan kang, "Oh, ikaw na ang susunod na CEO pagkatapos ni Steve Jobs." Tapos milyong-milyong tao ang nakaasa sa'yo. Grabe.
Sobrang bigat nga nun. Harap niya ang pagtawid sa lupang pangako na puno ng kalaban, di ba? Pagtawid sa ilog Jordan na umaapaw, at pagsakop sa mga lungsod na may matitibay na pader tulad ng Jericho. Puro mga parang imposible. Pero ang paulit-ulit na bilin sa kanya ng Diyos, magpakatatag ka at magpakatapang. At yung tapang na yon, nakakabit sa pagsunod sa salita ng Diyos. Hindi lang basta tapang.
Pansinin natin yung unang malaking desisyon niya sa Jericho. Nagpadala siya ng mga espiya. Hindi ba parang nagpapakita yun ng pagdududa sa pangako ng Diyos? Kasi parang sinabi na ipagkakaloob. Bakit kailangan pa mag-espiya?
Magandang tanong yan. Pero kung titingnan natin ng mas malalim, hindi ito pagdududa kundi prudence o katalinuhan sa paghahanda. Natuto siya siguro sa pagkakamali nung unang spy mission, yung 10 espiya na nauwi sa takot, di ba? Kailangan niya ng impormasyon, ano ba ang sitwasyon sa loob? Anong vulnerabilities nila? Ito yung sinasabi nating practical intelligence na kasama ng pananampalataya. Faith isn't blind, it seeks understanding. Kailangan pa rin ng homework, kumbaga.
Okay, gets ko. Tapos yung pagtawid sa Ilog Jordan, umaapaw daw yon panahon ng anihan, parang napaka-imposible. Tapos ang utos, ipatapak yung mga pare na may dala ng kaban ng tipan na simbolo ng presensya ng Diyos sa tubig. Delikado, parang ang hirap sundin nun.
Mukhang walang sense sa logic ng tao, di ba? Totally. Pero dito natin makikita yung radical obedience. Sinunod ni Joshua ang utos kahit tila hindi logical, kahit parang delikado. At nung ginawa nila, yun nga, nahati ang ilog. Ang aral dito, may mga pagkakataon na ang pagsunod sa Diyos ay mangangailangan ng hakbang na parang labag sa common sense natin. Kailangan ng tiwala na ang kapangyarihan niya ang gagawa ng paraan, hindi ang galing natin.
At yung Jericho mismo, yung pader na yun, ang tindi daw nun.
Tapos ang utos, magmarcha paikot ng tahimik for 6 days, tapos sa seventh day, umikot ng pitong beses, hihipan ng trampeta, sisigaw ang mga tao, tapos babagsak daw ang pader. Parang weird. Medyo katawa-tawa pakinggan kung iisipin mo.
Oo, weird talaga kung military strategy ang pag-uusapan. Walang sense. Pero dito ulit pumasok yung tapang ni Josue na sundin ang unconventional method ng Diyos. At kailangan din ng pagpapakumbaba para isantabi yung sariling galing o kaalaman at sumunod sa kanyang direksyon kahit mukhang katawa-tawa sa iba. Ang resulta, malinaw na ang tagumpay ay galing sa Diyos, hindi sa lakas nila. So, ang dalawang malaking aral na nakikita natin kay Josue ay, una, ang tunay na tapang ay pagsunod sa Diyos kahit mukhang imposible. At ikalawa, ang pananampalataya ay hindi bulag. Kailangan ito ng matalinong paghahanda at masusing pakikinig.
Okay, so mahalaga pala talaga yung connection kay Lord. Yung tinatawag mong divine compass kanina. Paano nga natin ito maisasama sa mga desisyon natin ngayon? Hindi lang yung dasal bago mag-meeting, no? Parang mas malalim pa dun.
Hindi lang. Oo, mas malalim. Ito yung pag integrate ng pananampalataya sa mismong proseso ng pagdedesisyon. Unang-una yung spiritual discernment.
Teka, spiritual discernment, parang ang lalim pakinggan? Paano ba yan sa pang-araw-araw? Paano natin malalaman yun?
Actually, hindi naman kailangan komplikado. Ito yung kakayahang makiramdam, di ba? Makiramdam sa direksyon ng Diyos sa isang sitwasyon na higit pa sa pros and cons lang. Paano to nade-develop? Simple lang din. Una, sa quality time sa Kanya, panalangin, na hindi lang listahan ng hiling, kundi pakikinig din, yung two-way. Ikalawa, sa pagbababad sa salita niya, sa Biblia. Dito nahuhubog yung pananaw natin para maging ka-align sa Kanya. Ikatlo, humility, yung handang isantabi ang sariling gusto o bias para masundan yung kanyang nais.
Makes sense.
At yung Biblia nga, parang operation manual natin, di ba? Dito natin chine-check kung yung naiisip nating desisyon ba ay pasado sa mga prinsipyo niya, katuwiran, pag-ibig, integridad. At yung Holy Spirit, siya yung nagbibigay ng inner witness, yung conviction, kapayapaan, o minsan babala o check in the Spirit. Parang may preno. Pero importante, lagi itong tinitimbang kung consistent ba sa nakasulat sa Biblia. Hindi pwedeng kontra yun.
Ah, okay. At minsan pala, ang pinakamatapang na desisyon ay yung paghintay. Parang kontra sa kultura natin ngayon na gusto lahat mabilis, instant.
Oo, tama yan. Yung decision to wait, hindi ito pagiging duwag o indecisive. Ah.
Importante to. Ito ay active trust sa timing ng Diyos. May tamang panahon. Alalahanin natin si Haring Saul, di ba? Na dahil sa pressure at takot, hindi nakapaghintay kay Samuel at nag-alay ng handog na hindi niya dapat gawin. Nagresulta yun sa malaking problema. Ang paghihintay kapag galing sa pagtitiwala ay isang matapang na kilos din. Hindi madali yun.
Okay, bukod sa pakikinig sa Diyos, mahalaga rin daw yung paghingi ng payo, 'di ba? Sabi nga sa Proverbs, sa karamihan ng mga tagapayo ay may kaligtasan.
Totoo yan. Very biblical. Hindi tayo ginawang Lone Ranger leaders. Kailangan natin ng input ng iba. May mga blind spots tayo na sila lang ang makakakita. Hindi natin nakikita lahat. At kailangan ng humility para amining hindi natin alam lahat. Mahirap yon minsan, pero kailangan. Pero malaki kawin.
Pero hindi lahat ng payo ay tama. Paano piliin yung mga godly counselors? Paano mo malalaman kung sino yung dapat pakinggan?
Magandang tanong. Hindi lang yung magaling magsalita o successful sa paningin ng mundo. Hanapin mo yung una, may malalim na relasyon sa Diyos, spiritually mature. Pangalawa, may kaalaman o karanasan sa sitwasyon mo. Relevant ba yung experience niya? Pangatlo, tumatayo sa katotohanan. Hindi ka lang bobolahin o sasabihin yung gusto mong marinig. Prangko dapat. Pang-apat, mapagkakatiwalaan. Hindi ilalabas ang pinag-usapan nyo. Confidentiality. At panglima, kung maaari, may ibang perspektibo para mas malawak ang makita mo. Hindi lang puro yes men. At iwasan yung mga may sariling agenda o yung payong kontra sa prinsipyo ng Biblia. Malaking red flag yon.
Naalala ko tuloy si Rehoboam, yung anak ni Solomon. Grabe yon. Pinili niyang pakinggan yung mayabang na payo ng mga kabarkada niya kaysa sa mga elders na nagsilbi sa tatay niya.
Oo nga. Ayun, nahati ang kaharian. Sayang, isang maling desisyon sa pagpili ng papakinggan.
Eksakto. Malaking pagkakamali dahil sa maling piniling tagapag-aayo. Lesson learned yon. At syempre, kasama ng wise counsel, kailangan pa rin yung tinatawag nating practical intelligence. Yung paggamit ng data, research, analysis. Hindi isinasantabi ng faith ang facts, hindi yun magkalaban. Ang galing dito ay nasa pagsasama-sama yung synthesis ng spiritual discernment, wise counsel, at practical intelligence. Blend siya.
Okay, gets ko yung framework. Parang ang ganda pakinggan. May divine compass, may wise counsel, may practical intelligence. Pero sa totoong buhay, parang ang hirap i-apply niyan, lalo na kung gipit na sa oras, tapos may risk pa. Laging may risk eh. Tama ka. Laging may risk sa mga importanteng desisyon. Walang 100% guarantee. Ever. Pero dito papasok yung tinatawag nating kingdom lens. Parang nagsusuot ka ng ibang salamin. Hindi lang natin tinitignan ang kita o lugi sa pera o yung pinaka-safe na option para sa sarili natin. May mas mataas na
Tinitingnan.
So, ano yung tinitignan natin sa Kingdom Lens? Ano yung mga tanong?
Tinatanong natin, paano ito makakaapekto sa misyon ng Diyos, sa kanyang kaharian? Paano ito makakatulong sa paglago ng tao spiritually? Ito ba'y nagpapakita ng katarungan at pagmamahal? Ano ang potential kingdom upside nito? Yung bunga para sa kanyang kaluwalhatian, hindi lang sa atin. Kasama pa rin syempre yung pag-assess ng risk, ano pwedeng maging mali, gaano kalala, paano iiwasan, standard yan. At pag-assess ng capacity, kaya ba natin to spiritually, financially, human resource, etc. Practical pa rin, pero yung kingdom perspective ang nagbibigay ng ibang anggulo, ibang motivation. Parang si Nehemiah sa pag-rebuild ng pader ng Jerusalem, ang daming risk, may opposition, baka panghinaan ng loob yung mga tao, resources.
Magandang halimbawa si Nehemiah. Exactly.
Pero tinimbang niya lahat, nagpray, nagplano, at kumilos ng may tapang at praktikal na diskarte.
Galing.
Oo. At huwag din nating kalilimutan ang risk of inaction. Minsan mas delikado pa yung hindi ka kumilos dahil sa takot sa risk. Baka may palampasin tayong oportunidad na bigay ng Diyos dahil lang natakot tayo.
Totoo yan. May dalawang dulo raw na dapat iwasan, no? Yung isa, yung paralysis by analysis. Sobrang analyze, hindi na makakilos. Overthinking.
Oo, yung gusto mo ng 100% certainty bago humakbang, na imposible naman. Ang ending, nasasayang ang oportunidades, bumababa ang moral ng team, nagiging stagnant ka. Ang lunas dito, tanggapin na hindi kailangang perfect bago kumilos, mag-set ng deadline sa pagdedesisyon, at magtiwala sa Diyos sa proseso. Yung kabaligtaran naman, yung impulsive decisions, yung padalos-dalos, bara-bara lang, basta na lang.
Dala yan minsan ng sobrang kumpiyansa o kaya emosyon o presyon. Mabilis ang desisyon na hindi pinag-isipan. Madalas nauuwi sa pagkakamali at pagsisisi. Si Haring Saul ulit, no? Classic example. Ang solusyon? Mag-pause muna, lalo na pag high emotions ka. Huwag magdesisyon pag galit o sobrang saya. Laging kumonsulta, gumamit ng framework or checklist. Maging aware sa sariling tendencies. Ang goal ay balance. Decisive but not impulsive, thoughtful but not paralyzed. Nasa gitna.
Okay, para mas matulungan tayong maging balanse, may nabanggit na Biblical Decision Matrix. Ano to? Parang checklist na susundan.
Pwede siyang ituring na guide or checklist, oo, pero hindi magic formula, ha? Tulong ito para siguraduhin na pag-isipan mo ang mga importanteng anggulo. May ilang key parts dito na mahalaga. Una, yung defining the decision. Linawin mo muna kung ano ba talaga ang kailangang pagpasyahan at ano ang options mo. Clarity muna. Pangalawa, yung divine compass part. Dito mo tinatanong, nagpray ka ba? Anong sabi ng Biblia tungkol dito? Anong sinasabi ng Holy Spirit, yung prompting?
Pangatlo, wise counsel and practical intelligence. Sino ang mga nausap mo? Anong insights nila? Ano ang data o facts na meron ka? At pang-apat, yung kingdom-oriented risk assessment. Dito mo tinitimbang yung risks, AT at yung potential kingdom upside ng bawat option. Tapos pati yung risk of inaction.
So parang tinutulungan ka nitong maging mas systematic sa pag-iisip, lalo na sa malalaking desisyon, para hindi magulo.
Oo, para maiwasan yung bara-bara o yung paralysis. Para mas organize yung thought process mo. Pero ulitin ko, tool lang ito. Ang puso pa rin nito ay yung relasyon mo sa Diyos, yung discernment mo at yung tapang na sumunod sa Kanya. Hindi pwedeng umasa lang sa matrix.
At hindi lang ito pang one-time, big-time decision, no? Yung pamumuno, marathon daw, hindi sprint. Paano mapapanatili yung ganitong klaseng pagdedesisyon long term? Kasi nakakapagod din yan.
Tama, nakakapagod. Kailangan ng patuloy na paglago. Lifelong learning, hindi ka pwedeng tumigil matuto. Kailangan din ng spiritual disciplines, yung regular na prayer, pag-aaral ng salita, Sabbath rest, pahinga, importante yan. Community na sumusuporta at nananawagan sa'yo, accountability. Itong nagbibigay ng resilience, ng lakas para tumagal. At higit sa lahat, bantayan ang puso. Integridad at karakter ang pundasyon. Walang kwenta yung galing mo kung sira ang karakter mo. Humility, self-awareness, at tamang paggamit ng impluensya o kapangyarihan. Stewardship yan.
At yung pag-mentor din sa susunod, pag-iwan ng legacy. Kasama ba yon?
Oo, mahalaga yan. Hindi lang tayo namumuno para ngayon eh, para din sa kinabukasan. Tulad ni Joshua, bago siya mamaalam, di ba? Hinamon niya ang susunod na henerasyon na manatiling tapat sa Diyos, passing the baton.
Alam mo, ang ganda ng mga prinsipyong ito at parang hindi lang ito applicable sa mga CEO o pastor, kahit sa pang-araw-araw na desisyon natin. Paano ka sasagot sa isang mahirap na email, paano mo i-handle ang conflict sa pamilya, pwede itong maging guide, tama ba?
Totoo? Absolutely. Yung maliliit na desisyon na laging naka-align sa Diyos, yon ang nagte-train sa atin para sa malalaki. Practice ground yun. Dito nahahasa yung tinatawag nating spirit-led intuition o gut feel na guided ng divine compass, yung kusa mo ng alam ang tama. At mahalaga rin yung pag-focus sa proseso, naging tapat ka ba sa paraan ng pagdedesisyon mo, wag hindi lang sa resulta. Kasi kahit hindi naging successful sa mata ng mundo, kung sinunod mo ang alam mong tama sa kanyang paningin, may halaga pa rin yun. May peace ka.
Wow! Ang dami nating napag-usapan. Ang lalim.
Oo nga.
Nakakatuwa. So basically, ang pagiging makapang at mapagpasya sa gitna ng pressure ay hindi lang tungkol sa galing o diskarte. Ito ay pagsasama-sama ng pananampalataya, yung divine compass mo, na nakaturo sa Diyos, karunungan mula sa payo at datos, at yung tapang na kumilos na may pagtitiwala sa Kanya gamit yung mga framework na napag-usapan natin kanina.
Kaya para sa'yo na nakikinig, habang iniisip mo yung desisyon na bumabagabag sa'yo ngayon, yung mabigat sa dibdib mo, ano kaya kung ang tanong ay hindi ano ang pinakaligtas na daan, kundi ano ang pinakamatapat na hakbang ayon sa pagkaunawa ko sa kanyang nais? Medyo iba yung tanong, no? Paano kung yung wisdom na kailangan mo ay nandyan lang, abot kamay, naghihintay na ma-access mo gamit ang isang disiplinado at mapanalanging proseso?
Maganda yan. At alalahanin mo yung Ilog Jordan para kay Josue, ang tanong ay hindi tatawid ba kami, kundi paano kami tatawid. Dahil utos na yon, kailangan sumunod. Ang sagot ay sa pagsunod sa paraan ng Diyos kahit kakaiba ito sa paningin natin. Nawa itong paghimay natin ay magbigay sa iyo ng panibagong lakas, linaw at gabay sa pagharap mo sa sarili mong mga Ilog Jordan sa buhay.